Maawa po kayo sa akin, tulungan niyo po ako dito. Sabi po niya, sasabihin daw po niya sa embassy na ninakawan ko po sila ng pera. Ipapakulong daw po niya ako. Tapos starting this month, magtatrabaho daw po ako sa kanila ng walang sahod. Maawa po kayo sa akin, tulungan niyo po ako. May pamilya po ako sa Pilipinas.
Sa puntong ito, makakausap po natin ang anak ni Ginang Luz Biminda na si Rocheline Kugay. Ma'am Rocheline, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali po.
Kailan po kuha itong video na ito, ma'am?
Isang araw ko lang po kasi nakita yung video kasi sinearch ko pa po siya sa isang Facebook account ko po. Bali yung kuya ko po yung nag-spread po ng video.
Okay. Kailan po huli nangyari itong mga reklamo niyang pananakit sa kanya at pagbabanta?
Kahapon po nag-chat po siya sa akin na tinulak-tulak na naman daw po siya ng amo niya. Tapos sabi ko po na iwasan na lang po muna niya hangga't maaari para makaiwas po sa anumang aksidente na maaaring maano sa kanya po.
Okay. Okay. So, siya ho'y nakapagsumbong na sa agency pero ang payo sa kanya ng balasubas na agency, tumakas?
Opo, sa akin din po nag-message po kay Ma'am Miriam po sa agency yung nasa Kuwait. Sabi, sabi ko po bakit po ganun, hindi po siya nagre-reply. Tapos nagsabi po ako sa kanya na kung hindi po sila action, hingi po ako sa kahit ng tulong sa kahit anong sangay po ng gobyerno.
Mm. Mm.
Tapos nag-reply po siya sa akin ng we. Sabi niya ganun sa akin.
Sino po nagsirepa ng ganon?
Si Mi- Ma'am Miriam po.
Sino po si Ma'am Miriam?
Siya po yung isa sa may-ari po sa agency po.
So, ibig sabihin, binaliwala nila yung inyong reklamo at reklamo po ni nanay nyo.
Opo. Opo.
Okay, sige po. Sa punto ito, kausapin natin si Ginoong Luis Carpio, ang recruitment officer ng Loramac Promotions Corporation. Magandang tanghali po, sir.
Rin po siya.
Yes, sir. Good afternoon.
Um, alam niyo na po pala itong kalagayan ng inyong pong O F W.
Yes po, sir.
Okay, at nakapagsumbong na po pala sa inyo si Ginang Luz Biminda. Eh, ang sagot po ng inyong agency ay baliwala po. Kumbaga, hindi ko kayo naniniwala. In fact, meron pa ho atang nagpayro sa kanya.
May, may ano po ako dito na may napapatakasin na daw po siya.
O, patatakasin.
May mga message po sa akin.
Which is a very, very bad advice. Ano ho ang gagawin ninyo na ito ho'y ipinaparating namin, namin sa inyo?
Kinausap ko si Madam Miriam, yung counterpart agency namin, tinawagan ko po agad-agad. Ginawa din agad ng letter ang counterpart namin to rescue her, sir. Meron na kaming letter.
Okay, kung meron na pong letter to rescue her, bakit hanggang ngayon wala pa rin pong dumarating na rescue?
Tapos, ngayon, nag-follow up ako ulit kay Madam Miriam. Sabi niya sa akin, ang counterpart namin doon, hindi lang daw kami ang nagpa-file for rescue. Ang dami daw nagpa-file. Halos araw-araw siya bumabalik doon to rescue her, sir.
Ma'am, inapakabobo, pulpul, sorry po ah, ito pong inyong counterpart. Dapat hindi na kinipag-usap sa mga pulpul tulad yan. Napakaraming rescue. Eh ano ngayon kung napakaraming nagpaparescue? Meaning, ang inyo pong agency pala ay palpak. Ang inyo pong counterpart, maging kayo, eh palpak. Dahil nagbibigay kayo ng mga amo, nilalagay niyo po yung mga O F W sa mga amo, mga palpak.
Kaya kailangan ma-rescue.
Yes, sir. Sige.
Kasi po, kung ang inyong mga amo, ang pinaglalagyan nyo ng inyong mga O F W ay mga mababait na amo, hindi po kailangan sila ma-rescue.
Yes, sir. Yes.
This just means na talaga may problema po sa inyong agency, maging sa inyong counterpart. Lalo na. Now, ma'am, dito sa kalagayan ng inyong O F W nagpaparescue, ito po isang emergency dahil siya po'y pinabantaang papatayin.
Yes, sir. Ah, yes, sir. Sige, sir.
Dapat top priority po ito, madam.
Yes, sir. Yes, sir.
So pwede ho ba ngayong araw na ito, meron pong pupunta na mga taga-counterpart ninyo upang siya ay ah, pupuntahan dun sa lugar na yon at kukunin dadalhin sa polo.
Yes po. Yes po.
Pwede ho ba?
Sige, sir. Tawagan ko ngayon agad-agad yung counterpart namin.
Salamat po, Sir ah, Carpio. Magandang tanghali po, sir.
Yeah, okay.